Hello guys! Welcome back to our channel. So ayan, ipapakita ko sa inyo yung ating lugar na Malabagio. Yung aming lugar ay napakalamig dito. Kung makikita nyo na nga naman, ayan oh. Yung aming lugar ay, ayan, para siyang Baguio. Sa mga nakapunta ng Baguio, parang ganito yung itsura niya kapag hapon na na walang araw. So ganito, ayan. Maulap na hapon, mga ganyan, tapos malamig, ayan. So ganito yung aming lugar dito. Ayan. And then, yung aming bahay ay tabing kalsada. Kaya napakaingay dito sa aming lugar kasi nga maingay dahil yung mga motorista, mga taong pumupunta sa ibang lugar, talagang ito lang yung daan kasi nga itong lugar namin ay ito yung main road. So ayan, main road ito dito. Kaya laging maingay, yan. Ayan, o, maulap kasi wala ngang araw ngayon. Ayan. Sobra alas 3 na ng hapon. Pero kapag tag-init na panahon, sobrang napakainit naman. Ayan. May mga kapitbahay kami dyan. Ayan. Ayan yung aming bahay kubo. And then, yung mga kaniyugan naman na ito dito ay, ayan, iba naman yung may-ari dito. Kasi dito sa aming lugar ay napakamahal ng lote. Sobrang mahal. Kapag bibili ka, lalo na dito sa aming lugar, lalo na itong pwesto na to. Pag bumili ka dito ng home lot, nasa 200,000 pesos, lalo na kapag ganito iba na yung may-ari. Kasi yung sa akin dati, nabili ko dito ay yung talagang may-ari pa ang may-ari ng home lot na yan. Kaya medyo mura ko nabili. So kahit walang magandang bahay, ang importante ay sa atin yung lupa. Kasi sa panahon ngayon, hindi baling wala kang ibang property, ang importante ay mayroon kang home lot. Kasi napakahirap mangupahan kapag wala kang sariling bahay. Ayan. So yung mga ginagawa ko minsan, nagtatanim-tanim naman ako ng mga gulay. Kaya naman yung aking kinulambo doon na gulay, ayan, malaki na sila. And then medyo payat yung aking mga tanim na pechay kasi nga, tawag nito, hindi siya natatamaan ng araw and then malilim. Malilim kasi once na malilim yung tanim natin, nalililiman, hindi siya tumataba. Pangit yung paglaki niya, na payat na payat na mahaba. So ayan. And then kahapon naman, mayroon akong mga itinanim na mga alugbati. Ayan, papakita ko sa inyo yung ating alugbati. Ayan, wala pang tubo, pero yung mga konti-konti na mayroon na silang mga lumalabas na konting green. Ito yung alugbati na green, and then ito naman yung mga pink na alugbati. Pink or maroon. So yan yung kanyang kulay. Ayan. Meron tayong maraming tinanim na alugbati. Dahil nga napakamahal. Ewan ko sa inyo kung anong tawag sa gulay na yan. Ayan, oh.
Yan. Tapos may dati nang tumubo dito, hinayaan ko lang dyan. Para gumapang na lang. Yan. Kung makita nyo naman yung aking pechay, andito. Yan, oh, mga payat sila kasi nga malilim. Pero mahaba yung tangkay, ayan. Mahaba yung tangkay pero payat. At kahapon naman, ito naman yung itinanim ko dito. Ayan. Yan ay patani. Kaya ko naman siya itinanim dito. Ito ay tumubo na sa ibang part dito ng mga lupa-lupa dito. Kaya ito, tumubo siya. Kaya kinuha ko naman at inilipat dito dahil ito, may puno dito ng mangga. Ito, puno ito ng mangga. Diyan natin papaakyatin kapag malaki na siya. Diyan siya gagapang para mamumunga siya sa taas. Ayan, kasi may mga puno-puno dyan. So, diyan sila mamumunga later on. Kasi napakasarap ng patani, di ba? Lalo na sa dinengding na pagkain ng mga luto ng mga Ilocano. Yan ay napakasarap. Kompleto yung dinengding mo kapag may patani. Yan yung nagpapasarap at nagpapalapot ng sabaw nung dinengding. Kaya magtanim kayo ng patani. Yan. At saka napakamahal niyan sa mga market. Ayan, oh, sobrang sarap at sobrang lamig dito sa aming lugar. Ayan, Malabagyo. Yan. Wow, so cute. Yan, ito. Sarah? Yan. So, di ba, hindi na natin kailangan umakyat sa ating magic coconut. Yung ating buko coconut ay napakababa lang yung ating puno. Hindi na natin kailangan umakyat kapag gusto natin kumain. Pero ito naman ay marami na kaming pinatubo. Ayan, kung napapansin nyo, dito sa ilalim ng puno na to, mayroon na kaming pinatubo dyan. Ayan. So, kailangan ko ng pwesto or dito. Dito kasi ipapatong ko dito kasi medyo maputik yung ating lupa kasi nga ulan ng ulan. So, ayan, maambon. O, diba? Iba yung aking trip for today kasi gusto ko na Oh, ang laki ng laman, oh. So, ang magiging gagawin ko na lang nito ay iinumin ko yung kanyang tubig. Kasi hindi ko na makain yung laman nito. Matigas na. Wala tayong aliwan, wala naman tayong kausap. So, ayan. Ito na lang gagawin natin. Ang tigas na talaga, as in. Ayan. Ito yung gagamitin natin sa pagbutas. Ay, nangihi. Sobrang tamis. Maubos ko. Ubos ko na, wala nang laman. Ouch! Wala na, ubos na. Ayan na yung mga nahulog na mga bunga. Ayan na yung mga para pangtanim. Nilagay dyan para pag tumubo, yan naman yung aming itatanim. So, ayan. Kailangan maparami namin to kasi napakagandang niyog ito. Maliit lang yung puno pero malaki yung Laman. Kung makikita nyo naman ay ganito kalaki yung kanyang laman kahit na maliit yung puno at manipis lang yung kanyang balat. Kaya napakasarap sa buhay kapag may ganito ka, may 50 piraso ka na ganito, napakalaking pagkakitaan na yun after 5 years. Kasi ito napakabilis lang nito namunga. Noon pa yan, medyo tumangkad na nga ang puno na to. Noon pa ito nakukuha na nila ng kanyang bunga. Pero nga, ginagawa nila, lagi nilang kinukuha na ng buko dito. Ayan o. Oh. Lagi sila dito nangunguha ng buko. Pinili ko na nga lang kumuha dito kasi akala ko mas mura yung bunga nito dito. Eh kasi ang mga to, mas matanda tong mga to. Yan. Kasi ang palatandaan sa niyog na siya ay matanda na yung parang may wrinkles na dito. Yan yung palatandaan na yung niyog ay medyo may ano na, medyo matigas na yung laman. Ayan. Mas lalo na ito, yung tatlong yan. Yan, mas lalo nang nauna na yan. Mas lalong matigas na yan. At saka ito, ayan, oh, may mga wrinkles na rin. Ayan. Pero halos lahat naman yata may wrinkles. Pero yun yung pagkakwento sa akin noon. Ayan. And for today, guys, kukuha ako ng dahon ng guyabano. Ang lakas ng tubig. Ito yung kinukuha na namin ng tubig. Itong ilalim ng guyabano na to. Kaya ngayon, kukuha ako ng dahon ng guyabano. Aray. So, ayan, ang dami ko nang nakuhang guyabano leaves. Ayan. Ito ay huhugasan natin ng isang beses, and after natin mahugasan isang beses, ibabad natin ito sa tubig na may konting asin para talagang matanggal yung mga dumi. Asin, ibabad natin ng 5 minutes sa tubig na may asin para siguradong malinis yung ating guyabano leaves bago natin ito ilalaga. So, ayan, ibabad ko muna ito. Ayan. Babad muna. So, ayan, may kalahating bayabas tayo. Kakain tayo ng bayabas na kalahati.
Yan, hugasan na natin ulit. Kasi isasalang na natin. Nakalimutan ko nga palang ipakita sa inyo kung paano ako nag-apoy sa aking paglulutuan. Kukuha ako dito ng aking isasabaw. Marami na yung nilalagay kong tubig para makainom kami lahat. As long as umaabot ng 20 pataas yung dahon na ilalagay natin. Dito nga pala ako magluluto sa aking ulingan. Ayan yung aking ulingan. Ayan. Okay, for now, magtatanim tayo ng okra. Ayan, may nakita akong isang puno ng alugbati. Itatanim natin. Nagtanim tayo ng okra. Ang buto ng okra na ito ay galing pa ng Parañaque. So, yan. Thank you, mate. Ito ay binigay ng classmate ko sa akin. Ayan, may nahulog na mga buto doon. Itanim na lang natin. Kunin natin. Tigda dalawa lang yung ating ilalagay.
So, ayun, isang dakot lang yung aking naitanim. Lahat na dito natamnan ko. Siguro hanggang doon lang yung aking tatamnan kasi pagtaniman ko pa sa mga ibang part nito ay aapakan lang dahil wala nga po akong pangbili ng pangbakod.